Magandang araw! Kami ang Karunungan T V at ngayon ay pag-uusapan natin ang isang napakahalagang usapin para sa kalusugan ng mga kababaihan, ang sakit sa puso. Marami ang naniniwala na ito ay sakit lang ng mga lalaki. Pero ayon sa Heart Research Institute, parami ng paraming kababaihan ang naaapektuhan nito at madalas, hindi nila agad namamalayan ang mga senyales. Sa video na ito, aalamin natin kung ano nga ba talaga ang sakit sa puso sa kababaihan at ano-ano ang mga sintomas na dapat bantayan. Kaya huwag kayong aalis dahil ang kaalaman tungkol sa puso ay hindi lang basta impormasyon. Ito ay kaalaman na maaaring magligtas ng buhay. Simulan na natin! Ano ang sakit sa puso? Una, ano nga ba ang sakit sa puso o cardiovascular disease? Ayon sa Heart Research Institute, ito ay tumutukoy sa mga kondisyon na nakakaapekto sa puso at mga daluyan ng dugo, gaya ng coronary heart disease, heart attack, heart failure at atrial fibrillation. Sa mga kababaihan, mas mataas ang panganib kapag nagkaroon ng preeclampsia o gestational diabetes habang nagbubuntis. Ang pangunahing sanhi nito ay atherosclerosis, ang pagdikit ng taba at kolesterol sa mga arterya na nagdudulot ng pagbabara sa daloy ng dugo. Tandaan, ang sakit sa puso ang nangungunang sanhi ng pagpanaw ng kababaihan sa buong mundo. Mga sintomas ng sakit sa puso sa kababaihan. Pananakit o presyon sa dibdib. Ito ang pinakakilalang sintomas ng sakit sa puso, pero sa mga kababaihan, madalas ay hindi ito ganoon katindi o malinaw gaya sa mga lalaki. Maaaring maramdaman bilang paninikip, pagkabigat, o pakiramdam na parang may nakadagan sa gitna ng dibdib. Sa iba, ito ay parang burning sensation o kabag lang. Ayon sa Heart Research Institute, dahil hindi ito palaging masakit, maraming kababaihan ang hindi agad na pagtatanto na ito na pala ay senyales ng heart attack. Ang simpleng kirot o pressure na dumarating at nawawala ay maaaring indikasyon na may bara na sa mga ugat ng puso, kaya't hindi dapat binabalewala.
Pananakit ng tiyan. Maraming kababaihan ang nagrereklamo ng pananakit ng tiyan o pakiramdam ng kabag at hindi alam na ito pala ay posibleng senyales ng heart attack. Ang pain o burning feeling sa dibdib o sikmura ay kadalasang napagkakamalang simpleng acid reflux o indigestion. Pero tandaan, ang puso, tiyan at ang daanan ng pagkain ay magkalapit, kaya mahirap minsang malaman kung alin talaga ang dahilan ng sakit. Kung hindi mo sigurado kung ang sakit ay galing sa tiyan o sa puso, huwag ipagsawalang bahala. Kumonsulta agad sa doktor o humingi ng medikal na payo. Mas mabuting magtanong kaysa magsisi kapag huli na. Sakit ng braso, panga, likod, leeg, balikat o tiyan. Hindi lang sa dibdib nararamdaman ang sakit sa puso. Sa kababaihan, ang pain pattern ay kadalasang kakaiba. Maaaring itong kumalat sa mga lugar tulad ng likod, panga, balikat o braso. Minsan ay pakiramdam lang na nangangalay o parang pinipiga. Ang ganitong sakit ay tinatawag na referred pain dahil nagmumula ito sa puso ngunit nararamdaman sa ibang bahagi ng katawan. Ayon sa Heart Research Institute, maraming kababaihan ang hindi nakikilala ang ganitong uri ng kirot at naiisip lamang na ito ay dahil sa pagod, muscle strain o stress, kaya madalas itong napapabayaan hanggang lumala. Hirap sa paghinga. Isa pang mahalagang senyales ay ang biglang panghihina o kakapusan ng hininga. Maaaring maranasan ito kahit walang pananakit ng dibdib, kaya't madalas ay hindi ito nakikilala bilang sintomas ng sakit sa puso. Kapag barado o masikip ang mga ugat na nagdadala ng dugo sa puso o kulang ang oxygen na naipapadala sa katawan. Dahil dito, pakiramdam mo ay parang nahihirapan kang huminga o mabilis kang mapagod kahit sa mga simpleng gawain. Ayon sa mga eksperto, kung paulit-ulit kang hinihingal ng walang malinaw na dahilan, ito ay red flag na dapat agad na ipasuri. Labis na pagkapagod. Ang sobrang pagod na walang malinaw na dahilan ay karaniwang naranasan ng mga kababaihan bago pa mangyari ang heart attack. Maaaring maramdaman na mabilis mapagod kahit sa mga dating kayang-kayang gawin, tulad ng paglalakad o pag-akyat ng hagdan. Ang ilan ay nagrereklamo rin ng matinding panghihina o pakiramdam na may kakaiba sa katawan. Ayon sa Heart Research Institute, ito ay dahil kulang sa oxygen ang katawan kapag hindi maayos ang sirkulasyon ng dugo mula sa puso. Huwag ipagsawalang bahala ang ganitong pagkapagod, lalo na kung sinasabay ng iba pang sintomas gaya ng pananakit ng dibdib o pagpapawis.
Pagduduwal o pagsusuka. Maraming kababaihan ang nakakaranas ng nausea o vomiting kapag may problema sa puso, at madalas itong napagkakamalang stomach bug o food poisoning. Pero tandaan, kapag sinabay ito ng pananakit ng dibdib, pamumutla at pagpapawis, ito ay maaaring senyales ng heart attack. Ang dahilan nito ay kakulangan ng oxygen sa katawan na nagdudulot ng iritasyon sa tiyan at autonomic reaction. Kaya kung bigla kang nakaramdam ng pagsusuka na may kasamang kirot o bigat sa dibdib, magpatingin agad sa doktor. Pagpapawis. Normal lang ang pagpawis kapag mainit ang panahon o pagkatapos mag-ehersisyo. Ngunit kung bigla kang pinawisan ng malamig, lalo na kung may kasamang sakit sa dibdib, pagkahilo o pagkabalisa, maaaring ito ay senyales ng heart attack. Ang ganitong reaksyon ng katawan ay indikasyon ng stress response ng puso na nahihirapan ng magbomba ng dugo. Ayon sa mga eksperto, kung maramdaman mo ito, tumawag agad ng ambulansya o pumunta sa ospital dahil bawat segundo ay mahalaga sa ganitong sitwasyon. Pamamaga ng bukong-bukong o paa. Ang pamamaga ng bukong-bukong o paa ay karaniwang nararanasan ng kababaihan, pero kung sobrang paglaki o hindi ito nawawala, maaari itong palatandaan ng heart failure. Ibig sabihin, humihina na kakayahan ng puso na magbomba ng dugo ng maayos, kaya naiipon ang likido sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ayon sa mga eksperto, kung napapansin mong lumulobo ang iyong mga paa, lalo na kapag gabi, makabubuting magpatingin sa iyong general physician o doktor para makatiyak. Nagustuhan mo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay nyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!